Hello guys, what's up, what's up? Episode two na tayo at magbabike check tayo ng Stompee Fixed Gear Bike. Pero bago yan, mag-i-intro muna tayo.
Okay guys, update lang. Nandito na po kami pababa ng Lemery Fantasy World at kasama natin itong dalawang biker. Anong pangalan mo kapatid?
Gio po.
Gio, ikaw?
John Mer.
Yan, bibidyohan natin guys para kita sila ng mga mama nila. Alright.
Ako'y naglalakad, nagagala sa Luneta Park. Bigla akong nabangga, napaupo at natulala.
Hello guys, what's up, what's up? Nandito na po tayo sa Fantasy World at mag-bike check tayo. Unahin na natin si kapatid, galing pa ng sa Kangagal.
Biñan Laguna. Biñan Laguna.
Napakalayo oh. Napakatuloy na ito guys. Naka, anong gear ratio mo?
forty-eight thirteen.
forty-eight thirty, inahon ng Amadeo, Aguinaldo or Nuvali?
Ano lang, no, Nuvali sa Tagaytay Main Road silang.
Antulin guys, Antulin forty-eight thirteen, inahon. Alright, start na natin ang ating uh, bike check. Ayan po ang kanyang uh, fixed gear. Trackbike, Stompee, oversize po yan ha. Naka, anong size niya pala? Size fifty-two, fifty-four? Size fifty-four. Anong height mo?
five eight ata.
five eight. Okay, pwede na, pwede na. Stompee guys. Tapos, ang fork niya, naka The Project. Ayan. The Project fork. Ang stem niya guys, oy, naka The Project din. one twenty o one thirty?
one twenty. Negative seven.
one twenty. Negative seven. Alright. At naka The Project din na drop bar. Size thirty-eight, forty. Size forty. Solid T P components guys. Pati po saddle. Naka The Project din. At naiwan lang. Naka-rack O T A na seat post. Ano nangyari sa seat post?
Wala kailangan putulan pag bumili ng ano.
Ah, okay, okay. Pero The Project din.
Nanghinayang lang.
Ah, sayang.
Nanghinayang.
Ah, kaya. Eh, okay lang.
Hindi puputulan.
Para gwapo. Ayaw mo putulan. Okay, okay. Kaya pala ayaw nga guys. Kasi nga, mala, kasagad siya. Hanggang dito lang seat post. So, ayaw niya ba? Ayaw niya putulan yung The Project. Pero kung, kung pwede yan, magda The Project ka rin na seat post.
Magdadaba.
Alright. At seat clamp. Seat clamp din guys, oh. The Project. Alright, solid. Siyempre, pati battle cage. The Project. Pati po ang bote niya, The Project. Solid, The Project. Si kapatid, ano nga pangalan mo? Nalimutan natin tanong.
Janelle Gutierrez.
Janelle Gutierrez. Ilang taon na si Janelle Gutierrez?
fourteen.
fourteen ka lang. Aba, ba't pinayaga ka? Bawal ka pa naman bastang ano ah.
Kaya
Nakakalusot naman, hindi ka na.
Nakakalusot naman po.
Alright. Matigas ang ulo ng batang to ah. Huwag gayahin. At baba naman tayo guys. Ang crankset niya guys, naka-squeeze outboard forty-eight feet. forty-eight feet, tapos naka thirteen. Ayan ang combination nyo. Napakatulin. At naka K M C C na chain. At ang wheelset niya, Rimpok. Anong model na Rimpok to? R W five six five Aero. Ayan po. Alright, naka, ano siya, bladed spoke.
Ladies po.
Pix-pix ba tong hub mo?
Fix fix po.
Ah, pix-pix. Alright. Kaso, ba't wala nakakabit na sa kabilang side?
Wala pong pambili.
Walang pambili. Mura lang yan ah, one fifty lang. Ay, two hundred sa ano, sa Cell Cyclery, kasama na kag. Order ka. Kumakarera ka na rin ba?
Hindi pa lang po, newbie pa lang.
Newbie pa lang, ilang araw ka na nagpipixie?
Mga mahigit one year na rin po.
Oo, hindi na newbie yun. Ang newbie bago, ano lang, mga days pa lang. Mga months pa yan. Anong dati mong bike bago ka mag-pixie?
M T B, swap sa ganito sa frame. Itong frame na to, nakuha ko sa pack.
Ah, dati ka M T B. Bakit ka nag-pixie? Delikado kaya yun, walang preno.
Ah, impluwensya lang ng tropa.
Sino, sinong tropa yan? Shoutout mo.
Si Makmak, Manahan Castro.
Makmak Galledo? Ah, akala ko si Kuya Makmak ng seven eleven eh. Makmak Castro?
Hmm.
Taga saan yan?
Taga Biñan, Laguna rin.
Sabi niyan, alright. Kala ko yung Makmak Marikina, yung dating nang istapa sa akin eh. Shoutout. Napakaganda po ng kanyang uh, Stompee. Bago natin makalimutan, naka, naka The Project rin po siya na headset. Bakit hindi mo pa inislam? Nahiya ka pa. Ayaw pa putulan? Ayaw pa isagad, ano? Ayan po. Ah, anong, anong ano na ito? Ang bigat.
Hindi ko lang po alam eh.
Alamin natin. Eh, pag tinimba, uy! Medyo may kabigatan. Nasa ten kilo or nine?
Mga ten.
Mga ten, ano? Medyo kabigatan. Mukhang mabigat ang wheelset mo, ah.
Hindi na ako.
Mabigat, ano? Uy, nakalimutan natin, guys. Ang likod niya, naka Ultra Sport to, no? twenty-eight C na Ultra Sport. Uy, napakaganda. twenty-eight C, oh. Ang ganda ng clearance. Tapos ang harap niya, T-Slick. Ba bakit ka nag-T-Slick?
Bigay lang ng kuya ko.
Ah, bigay lang ng kuya mo. Okay, shoutout mo naman si kuya mo.
Shout out Carl, Carl Gutierrez. Carl John Gutierrez.
Yun. Yan. At ayun na po guys. Dito na po nagtatapos ang ating uh, mabilisang bike check sapagkat uuwi na kami. Tanghali na eh. Hanapin na kami naming mga mama. Shoutout mo nga pala, baka may shoutout ka.
Shout out sa Antown ten, tsaka Pixie Gang.
Yan. O, ingat ka pa uwi ah.
Ingat.
Alright. At ito guys, bago tayo mag-iwan, ito yung mga kasama ni kapatid na Stompee oh. Baka may shoutout ka.
Shoutout sa mother ko ng tatanim ng halaman.
Yun, alright. Ikaw kapatid, baka may shoutout ka.
Eh, mama, naglalaba.
Alright.
Kumakasang ako.
Ingat kayo ah. Ingat, ingat.
At dyan na po nagtatapos ang ating palabas. Pero bago yan, mag-highlights ulit tayo. At matindi to, ito ang mapapanood nyo sa next upload ko. At ayan po, inislow mo natin para exciting game.
Oops, cut ulit guys, baka di ka pa nakasubscribe.
Overtake. Sige. Malat. Doon tayo galing? Doon ba yung galing? Ganda pala ng daan.